Ano?
Mix.
Ayan.
Ito din oh, Sprite.
Coke.
Lahat.
Coke, Coke. Ayoko ng Coke eh. Ay, oh.
Wait a minute. Who are you?
Hindi, ay gusto ko.
No sugar naman yan.
Alam mo,
No sugar naman yan.
Minsan yung mga decision natin sa buhay.
Wala, wala guys ha. Wala kayo narinig.
I mean, hindi kasi ako mahilig sa soft drinks, di ba?
Hindi siya for you.
Pero except Coke.
Parang nagsasagutan kayo ng thoughts.
That's what I meant. That's what I meant.
Ganon yun, Blooms. Naglag lang. Naputol yung sinabi ni Mix. Naglag lang.
Ah! Ba't kasi may naka-live?
Ah!
Feeling ko po, I will just be a normal student with a big heart, with a big dream. And yeah, I feel like I will be a flight attendant.
Wow! Swerte naman ng passengers nun. Very beautiful flight attendant. Ooh!
Thank you. Thank you for flying Cebu Pacific.
Wow!
Pacific. Pacific. Cebu Pacific. Sorry, Bini Pacific.
Colet.
Ate Colet, anong plano mo sa birthday mo? Tara tagay. Ikaw na next. <laughs> Joke.
Bakit? 18 naman ang Wala na 18!
Kaya nga.
Ay, bata pa rin. Sa ano tayo? Sa Bohol.
5, 6, 7. I wanna say happy birthday to you. Happy birthday to you. I wanna say happy birthday to you. I wanna say happy birthday to you.
Uy, meron pa kayo. Blow your candle.
5, 6, 7, blow your candle, blow your candle.
Uy, okay lang. Ano naman eh. Si Colet.
Happy birthday! Puta nesa!
Yung sa kami may kasi, blow your candle hanggang sunog. Guys, tinatamad pag suga si Sheena Pigay kahit hindi naglalabas yan ng kutsara tinidor.
Ay, ay, ay. Meron na kaming pila.
Ito LC. Ang ganda na ito. It's very ate-ate yung bag. Kasi ganda ng belt. Pero yellow. Style ako. Style natin sa
Wait.
Grabe, parang ito yung 2018 pa to, Ate Ayan, no? Itong belt na to.
Oo, kasama yun sa ano ko.
Ay, parang kang ano dyan, flight attendant. O, di ba? Hindi ko natin. Sabi yun, grabe tayo overthink. Ito. Ay, ayan. Ganito ba? May belt bang flight attendant? Ayan. This is a koala. Eh! Ano, bagay. Kunwari nag ano, babagsak na yung plane. Niliteral lang.
Ba't parang mas ano ka, flight attendant ka picture nila?
Eh. Dapat ganyan hair sa mga ano, flight attendant, Y2K. Music yung, sige. Tapos click mo salita ka. Tapos acting ni... Eh. Ayan, memorize ko yan, memorize ko yan.
If you are an aspiring flight attendant, do with this. It's time to do the landing.
Cebu Pacific Air welcomes you to Manila. On behalf of our flight deck crew headed by Captain Jhoanna Robles with First Officer Sheena Katakuta, we thank you for choosing your airline of choice.
Wow. Perfect. I hope to see you on board.
Okay, okay, this is play games.
Please remain seated.
Bilis kasi.
This is B game. So, what is the title of this song? It's I Have a Blank Space, Baby. We have a winner. This is for you.
Great
Great job.
Flight Attendant Challenge for
Ayoko na.
Hindi ka magsasa. Ikaw lang mag-acting.
Ganito talaga may ano. Okay na yun. May kumakatok. Okay mo na. Ito. Hindi, ito LP. Ang ganda na ito.
Hindi, pangako sa'yo, di kita iiwan. Oh, Ray Valera. Hello po.
Hello po, Sir Ray Valera and Sir Ray Canto.
Hello,
Sa'yo.
Sino meron ngayon? Sino may stocking napkin na nilagay sa mirror? Magtingin na tayo ng wala.
Hoy! May kumu ako. Hindi, ang sabi ni ano kasi, sabi ni Stacey, Binilat for the go. Binilat friendship, sabi niya, Binilat friendship.
Thank you, Alamat. Salamat. To more projects with you. Go Binilat!
えええええええ。
Tour Bloom, sana po naligo kayong lahat. Joke lang.
Nung sinushoot namin yan, yung scene na yon, tulog talaga sila nun. Promise, tulog talaga sila. There was a moment pa nung, di ba narinig nyo yung sit-set ni Colet? Yung, actually parang take two yun kasi nakatulog talaga si Colet. And ginising siya ng assistant director. Sabi niya, "Be, be, take na to ha." Nakatulog, sabi ni Colet, "Ah, ay, sorry po, sorry, sorry." Sabi niya, "O, eto na. Sabihin mo sa kanila last sequence."
Marka pa yung ano, parang nakaganon kasi something.
Ay, oo, nagmarka.
Basta may nakalapat sa mukha ni ano, may nakalapat sa mukha. Uy! May nakalapat sa mukha ni <laughs> Sheena noon. Tapos nagmarka. Ano ba to si Jhoanna kasi?
Ang bilis ko kasing mamaga. Umidlip lang ako 10 minuto. 10 minuto?
Lagot ka, Miss
Ako niyo? Natulog ako ng mga 10 minuto, then my face was magana.
Okay po, at 657,000 diamonds, BINI and Blooms will sing Kapit Lang here on Umu Kumu.
Ah, ito yung sinasabi mo. Oh, pala talaga siya.
And 43K na lang po is magbumibisita na po tayo.
Miss Globe is watching.
And I just want to greet Ashley a happy, happy birthday because it's her 18th birthday.
Hey, Ashley.
Happy birthday, Ash.
Marka pa yung ano, parang nakaganon kasi something.
Ay, oo, nagmarka.
Basta may nakalapat sa mukha ni ano, may nakalapat.
Ganun.
Parang aso. Alam mo yung mga batang ano? Batang aso, puppy.
Batang aso.
Bakit mo pinatay yung kalapate?
Ew, ew!
<laughs>
Hindi ako nasa...
Okay.
Din ako.
Grabe, ang laki. Ew, ew. Si Gwen, Gwen. Oo. Go, Gwen.
Mama.
Anong gagawin?
Go na. Oh my gosh!
Hindi cute yung kay Jo.
Ayaw mo yan! Go, Gwen.
Okay, pakita mo na ni Jhoanna. Para ano. Go, Jo.
Parang nakikita lang naman kita noon, pero ka-holding hands na kita ngayon. Nakita ko sa TikTok yan eh.
Normal.
Nauntog pa si Sheena.
Oh, Gwen. Gwen.
Alam ko na yung nasa likod.
Uy, nag-request yung ano, Etneb.
Dali na. Uy, ang hina naman ng Blooms kay Gwen. Okay. 5, 6, 7, go!
Nakaka-cringe pala. <laughs> Ay, si Ate Aiah! Si Ate Aiah! Kailangan yung pinaka... Wait, bakit yung ako Mamaya na ka na.
Guys, nag-invento nito? Bakit nag-exist yung mga ganito?
Mamaya ka na.
Go, ay pinakakita pag hindi papasa ulit.
Oy! Oy, hindi, grabe kayo. Sige. 1, 2, 3.
Gusto ko mapanood.
<laughs> Count kayo, kayo count.
Go, 1, 2, 3.
Oh, wow.
Ang baba.
Ang baba. Dapat mataas.
So much.
Yung face, dapat cute din.
Higher, higher.
Gusto ko yung ma-cringe. Paano ba? 1, 2, 3.
Oh my God! That's it, Blooms. Thank you so much.
Oh my God. Nangilabot ako.
Yung mga ang nakaisip, hindi gagawa.
Okay.
Oo.
Birthday ko.
Tag niyo ako, Blooms, kung alam niyo to, ah. Sige. Ano yun yung gising ka na, may school ka pa, may online test ka pa. Ah, ayaw mo gumising, ah. Sige. Ew! Ew! Ang sakit naman sa tingin.
Hindi namin alam yung sako. Feeling ko nasa dark side ka na ng TikTok.
Gumising ka na, may online class ka pa. Ah, ayaw mo gumising, ah.
Ang lakas. Diyos ko, puro di.
Sabi pa ni Sako, 18 na siya.
Okay. Si Sheena naman. Si Sheena.
Mag-ano na daw siya.
Oh, Sheena. Ang galing.
Ang galing.
Last kasi si Colet.
Oo nga. Ako kaya pinakamagaling mag-uwo dito.
The uwu girl. Ano ba yung ibig sabihin ng uwu?
Wait lang. 1 8, 2 8, 2 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Wait.
5, 6, 7, 8.
Ew, ew. Dapat pala ganun, nakaano.
Wait lang, bakit kailangan nakaganon? Ano, wait, ano ibig sabihin ng uwu girls?
Tumingin ka sa mata ko. Huwag na kayong mag-away. Tumingin ka sa mata ko.
Sino yun?
Wait lang, nasabi ko na to, pero may nag-tweet kasi, parang ang sabi niya, ang tweet niya, sabi niya, ang galing ng Uwo, ang galing ng Team Uwo sa pag-produce ng music video ng
Huwag na kayong Tumingin ka sa mata ko.
Naka-unmute na ah.
Oh my!
Ilan yun? Ilan ginawa niya? Dalawa. Sabi niya kasi nakamute lang, hindi ko siya nagsalita.